Right guys, magandang gabi uh, sa inyong lahat and welcome back dito sa ating panibagong video dito sa ating channel. So, sa lahat ng mga sumusubaybay dito sa mga video natin sa uh, business natin, sa bago natin business na R T L Chicken. So ngayong araw na to ay pag-uusapan naman natin yung uh, one thousand heads. Uh, mga previous videos natin, pinag-uusapan natin yung um, uh, five hundred, three hundred heads, two hundred, mga ganun. So ngayon, one thousand heads naman, kung meron kayong puhunan, uh, magandang mag-umpisa din sa medyo malaki-laki na, mag, tapos mag-scale up na lang kayo. So ngayon, ay pag, like I said, pag-usapan natin yung one thousand heads na chicken. So may whiteboard tayo ngayon. Gagamitin natin yung whiteboard na to para mas makompute natin ng ayos yung ating um, gastos at magkano yung ating posibleng kitain. So mag-umpisa tayo sa one thousand heads, no? Heads na um, na R T L chicken. So one thousand heads tayo. So kung tayo ay gaga, kung magkano yung heads na yan, so syempre three, yung one thousand heads times three ninety, ito yung presyo ng R T L chicken sa market ngayon. So kung yan ay total natin, basically is three hundred ninety thousand pesos. So yan ang ating gastos sa ating chicken. So ang kailangan natin, R T L muna, R T L chicken. Siyempre, kailangan din natin yung um, cages. Ito yung mga battery cages natin. So battery cages guys ay, ang presyo niyan ay mga nasa around uh, seven thousand eight hundred ang, ang isa. So kung one thousand heads yon, so basically forty-eight lang ang isang uh, cage, forty-eight heads lang ang laman sa isang cage. So one thousand divided by forty-eight, so kailangan mo ng twenty-one cages. So twenty-one cages times seven thousand eight hundred pesos. So kung ita-times natin yan sa seven hundred, sa seven thousand eight hundred times seven eight hundred, that's one hundred sixty-three thousand eight hundred. So one hundred sixty-three thousand eight hundred pesos. So yan ang ating ang ating gastos, no? So, um, one hundred sixty-three thousand eight hundred pesos. Okay? So, um, syempre, kailangan din natin yung ating building. So, kung wala pa kayong building, kailangan magpatayo ng building. Ang gastos dyan, guys, no, kung uh, low cost housing lang, so sa mga nasa one hundred forty pesos, one hundred forty pesos ang ang per head ng building, no? So, kung may one thousand ka, times one hundred forty pesos, meron kang gagastusin dito sa building na approximately mga nasa around one hundred forty thousand pesos. So, sa building yan, guys, no? So, medyo malaki ang puhunan sa ganitong klase ng uh, kara, ganito karaming um, heads, no? So, so ito, ito lang kalimitan ang kailangan mo sa pagsisimula ng, puh- ng puhunan. Pero, syempre, pag dumating sa iyo yung R T L chicken mo, isang buwan pa bago pa yan mangitlog. So, ibig sabihin, yung isang buwan na expenses mo, kailangan i-prepare mo din. So, yung one thousand mo na chicken, kakain niya ng um, one hundred to one hundred ten grams na feeds. So, magkano yung sa feeds, no? So, kung ang feeds mo one thousand times uh, one hundred grams, no? So, one thousand times um, one thousand times point um, one hundred. So, gagamit ka ng at least one hundred kilogram, um, one hundred kilograms kada uh, araw. So, yung one hundred kilograms na yan, syempre, divided by divided by fifty, ang isang sack ay fifty, no? fifty kilograms. So, kakain niya ng dalawang sako, two sacks, two sacks every every day. So, per day, kaka, magpapakain ka sa mga manok mo ng dalawang sakong uh, feeds kada araw. So, syempre, sa two sacks times um, uh, thirty days, kasi isang buwan mo siyang aalagaan, kasi four weeks mo pa siyang aalagaan bago pa siya mangitlog. So, thirty, thirty days equals um, uh, sixty. Uh, um, sixty sacks ang iyong magagamit sa loob ng uh, isang buwan per month.
So, sixty sacks ang maka-, magagamit mong feeds sa loob ng isang buwan. So, itatimes mo ngayon yan sa pinakang presyo ngayon na one thousand five hundred pesos ang per, per sacks, no? So, yung consumption mo sa feeds na sixty sa presyo na one five, kasi may mga feeds na mas mahal, may feeds na mas mura, depende kung anong gagamitin mo. So, pagka bulk yung bili mo, mas makakamura ka kung sixty sacks to. So, sixty times, uh, one thousand five hundred, ninety thousand pesos sa feeds ang magagamit mo sa loob ng isang buwan. So, sixty, uh, ninety thousand, ninety thousand pesos. Ngayon, um, kailangan mo ng electric. So, electric, syempre, dito natin nilagay electric. So, sabihin mo na na mga, uh, yung isang libong manok mo, gagamit ka ng mga one thousand per month na electric. Tapos, yung iyong vitamins, vitamins at saka, um, antibiotics. So, sabihin mo na, gagamit ka ng dalawang libo hanggang tatlong libo na, na kwan dito, na budget. So, sabihin mo na tatlong libo ang gagamit, ang budget mo sa, sa, um, iyong, uh, feeds, no? Ah, sa iyong, uh, vitamins at saka antibiotics. Ngayon, kung ikaw ang nag-aalaga lang nito, okay lang. Pero kung ikaw ay nagbabayad ng tao, syempre added expenses yon. So ngayon, i-add natin lahat ito kung magkano yung ating expenses sa loob ng, um, sa loob ng pagsisimula nito, no? So ito lang yung first month na dumating sa iyo yung iyong R T L chicken. So i-add natin. So yung ating three thousand, three hundred ninety thousand na chicken, um, yan yung presyo ng chicken natin. Plus yung one hundred sixty-three thousand natin na cages, um, plus yung, um, sorry, one, one hundred sixty-three eight hundred pala yun. three hundred ninety thousand plus one hundred sixty-three eight hundred plus one hundred forty thousand para sa ating, uh, building, plus yung ating ninety thousand na feeds, plus yung ating one thousand na electric, plus yung ating, um, three thousand na, uh, budget para sa ating, um, sa ating antibiotics at vitamins. So all in all, yung total capital outlay mo ay Total capital sa unang buwan ay seven hundred eighty-seven thousand eight hundred pesos. So ito yung iyong unang capital, seven hundred eighty-seven thousand eight hundred pesos. So almost one million. Siyempre, ang iyong magagastos dyan. Ngayon, medyo malaking pera yan. Kaya bang kitain yan sa ating pagninegosyo? Kaya ba nating makuha at mabawi ang puhunan na yan? So, yan ang pag-uusapan natin ngayong um, uh, few minutes lang. So, okay. So, one hundred at uh, one thousand heads pa rin yung ating pinag-uusapan. Ngayon, magkano naman ang kayang kitain? Kaya bang bumalik ang puhunan at kaya bang kumita dito sa R T L chicken na ating um, an gagawing negosyo? So, syempre, pag magnenegosyo tayo, kailangan mabawi natin yung puhunan natin. And syempre, dapat kikita din tayo kasi sayang naman yung ating paghahanap buhay at pagninegosyo kung hindi tayo kikita. So, one hundred, uh, one thousand heads, kalimitan, ang mga manok na ito, yung ating ready to lay egg chicken na ito, ay uh, um, nangingitlog ito dun sa pa twenty-one o nineteen pa lang, nineteen uh, week pa lang na nangingitlog na to, nagsisimula ng mangitlog. Pero mga twenty-four weeks, sa mga twenty-fourth o twenty-second to twenty-fourth week, dapat ay uh, nag, nag eighty-five percent na ito. So, conservatively, kasi ang, ang, ang egg kasi, nagsisimula yan sa sixteen weeks. Tapos, um, ang pangingitlog niya, naakyat yan pa pa ganyan, twenty, twenty weeks. Um, tapos, aakyat yan sa twenty-four weeks. Ganon, uh, hanggang thirty weeks. Tapos, bababa na yan. No? Tayo-tayo nang bababa. No? So, parang ganon, hanggang sa mag-maintain na lang yan ng average hanggang maka two years. Ngayon, ang ating uh, kukumputin ay dun lang sa average natin na um, eighty-five percent na, na realistic, no? So, yung one thousand, eighty-five percent ang kanyang uh, ipoproduce na egg sa buong lifespan ng ating uh, R T L. So, kung eighty-five percent, ang eighty-five percent ng one thousand is eight hundred fifty eggs, eggs per day. So, eight hundred fifty, eight hundred fifty eggs per day. Ta-times mo ngayon yan sa thirty days. So, thirty days. So, ilan yan? So, eight hundred fifty times, uh, thirty is twenty-five thousand uh, five hundred eggs per month. <clears throat> So, sa loob ng thirty days, yan ay thirty days uh, per month. So, ngayon, itatimes natin ito ngayon sa prevailing prices sa farm gate na prices. Ang average price ng uh, itlog sa farm gate, no, galing mismo sa farm ninyo, kukuhanin doon ng mga ng mga magtitinda nyo, ng supplier, ah, ng retailer nyo, o kung sino man ang inyong pagsusuplayan. Ang inyong presyo dyan is seven pesos per egg. So, seven pesos per egg ang inyong uh, benta sa farm gate. So, twenty-five thousand five hundred times seven, meron kang one hundred seventy-eight thousand five hundred. Okay, so yan ang iyong gross income sa isang buwan sa, sa itlog na twenty-five thousand five hundred. So ngayon, yung inyong um, itlog o yung inyong mga manok ay mag, mangingitlog, sorry, mangingitlog yan ng uh, twenty months. So, itatimes mo ngayon yung one hundred seventy-eight thousand five hundred sa twenty months. So, ito yung um, commercial uh, viable na lifespan ng ating mga R T L. Kasi pag more than twenty months na, bumababa, mababa na yung itlog, minsan yung gastos mo mas mahal na kesa dun sa production, no? So, uh, minsan hindi na siya business viable. So, minsan kinakal na nila yan. Anyway, gagasto, uh, ibibenta mo na lang yung mga chicken mo. But anyway, so one hundred seventy-eight thousand five hundred times um, times uh, twenty, twenty months, yan ay three point three thousand, uh, three million five hundred seventy thousand. So, ang kikitain mo, gross income mo sa loob ng twenty months is three million, no? three million five hundred seventy thousand sa isang uh, cycle sa twenty months, no? Ngayon, syempre hindi pa natin nabawas diyan yung ating mga expenses, no? So, kanina, yung expenses natin ay um, syempre yung ninety thousand natin sa ating feeds, yan pa rin ang magiging gastos mo, plus yung three thousand mo na um, vitamins and antibiotics, tapos yung one thousand mo na electric, no? Tapos syempre yung iyong um, yung iyong twenty-five thousand five hundred divided by thirty, so mga nasa one thousand, mga eight hundred fifty na trays yan, times four pesos, um, nasa three thousand four hundred ang trays na bibilhin mo. So, ito ay feeds, Ito ay uh, vitamins and antibiotics. Ito ay electric. Ito ay trace. Tapos, meron kang three thousand gas or miscellaneous. So, pwede kang gumasto, gagastusin mo yung gas sa pag, pagde-deliver o pag, pag-run ng errands, mga gayon. So, yan yung pwedeng gawin kung wala kang sasakyan at kinukuha na lang din sa sa um, sa farm mo yung mga itlog, wala kang gastos sa gas, this miscellaneous na yan, yung mga unexpected na uh, kailangan bilhin. So, magkano ang total? So, ninety thousand plus three thousand plus one thousand plus um, three thousand four hundred plus um, three thousand. So, bali lahat is one hundred mahigit, no? So, ninety thousand ulitin natin plus three thousand plus one, um, one thousand plus um, three thousand four hundred plus three thousand, um, one hundred forty thousand. one hundred thousand and four hundred pesos. So ito ang iyong monthly, ito yung iyong monthly expenses. So yun ang iyong monthly expenses, one hundred thousand four hundred pesos. Okay, so yan ang iyong monthly expenses. Itatimes mo ngayon yan sa twenty months. Kasi hindi naman halos magbabago yan. So sa loob ng isang cycle, yan ang iyong magiging gastos. So times twenty, magiging two million zero zero eight thousand. So ito ang iyong approximately expenses. So meron kang expenses na two million eight thousand pesos. Ang iyong total expenses sa loob ng isang cycle, yung twenty months. Ngayon, ima-minus mo ngayon yung two million mo sa three thousand, sa three million mo, sa three point five. So, let's do that. So, three point five million seventy thousand minus um, two million eight thousand uh, pesos. So, meron kang, so, three point three five seven seventy thousand, three point five million seven five hundred seventy thousand minus two million eight thousand. So, one million and five sixty-two thousand.
So, ang kikitain mo sa loob ng isang cycle is one million five hundred sixty-two thousand. So, sabihin mo na lang, one, one million na lang, kahit na hindi na yung one point five million. So, meron ka pa rin, uh, malaki rin ang kikitain mo. Malaki ang kikitain. So, sabihin mo na may gastos ka pa dyan na another three hundred thousand sa marketing o kung ano-ano pang mga gusto mong gawin. Um, yung iba na pamigay mo, na, na iregalo mo. So, meron ka pa rin napakalaking one point two million sa loob ng twenty months lang ng pag-aalaga mo ng R T L chicken. So, ang ganitong negosyo, kumikita, syempre kumikita. Ayan, so kahit na yung mga tig three hundred lang, yung tig two hundred, mga ganun, kikita at kikita ka. So, one point five million is not bad for twenty months worth. Yun lang. Maraming salamat at hopefully, itong video na to nakatulong sa inyo, no? So, kung kayo ay uh, naghahanap ng business, sa tingin nyo ang itlog ay isa sa mga pinakamagandang business na nakikita ninyo, which is ako nakikita ko na maganda itong negosyo na to kasi bawat tao kumakain ng itlog araw-araw. Yung um, ordinaryong katulad ko na mahirap, hindi makakabili ng sardinas pero kayang bumili ng itlog kasi mas mahal ang sardinas, kayang bumili ng dalawang itlog. So guys, kung meron kayong puhunan, kaya nyong bumili ng one hundred, one thousand heads na chicken at kaya nyong mamuhunan ng initial capital na seven hundred eighty-seven thousand, magandang business to. Kasi ang, ang following months naman, kasi kikita na kayo, itong expenses na to, uh, kaya nyo nang kitain yan sa araw-araw na kita kasi meron kayong one hundred seventy-eight monthly na pwedeng kitain monthly. So pwede nyo nang bawasin yung gastos dito sa income na to para yung tubo na lang ang maiiwan sa inyo. Diba? Pwede nyo nang paikutin kasi mangingitlog at mangingitlog ang inyong manok, wag lang tamaan ng peste at uh, maayos lang ang pag-aalaga nyo, mangingitlog at mangingitlog. Tapos, nasa eighty-five percent lang yung ating computation. Hindi pa yan uh, ninety percent or ninety-five percent. Pag maganda ang inyong pag-aalaga, pwedeng maging ninety percent ang yield at pwede ding ninety-five percent ang yield. So imagine niyo kung ninety-five percent ang yield ng inyong mga, mga manok, sigurado napakalaking extra ten percent ang inyong tutubuin pa. So, yun lang guys. Kung in-, ito'y nakatulong sa inyo, please, um, subscribe sa ating channel at i-follow din nyo ako sa Facebook page natin para ma-update kayo sa ating mga susunod na mga posts. Maraming salamat. God bless and see you all in the next video. Bye-bye!